Ayan mga kabarangay, magluluto tayo ng masarap na adobo. Ayan, adobo na pinalambot natin sa Coke mga idol. So ayan, magprepare muna tayo ng mantika sa ating kawali. At syempre yung bawang, ayan, hindi na natin masyadong binalatan yung bawang dahil andun at mayroon din siyang bango ang pinakabalat ng bawang mga idol. At syempre ayan, sibuyas, medyo dalawang pirasong sibuyas na malalaki. Medyo murang sibuyas ngayon kaya mas maganda kung medyo dagi, damihan na natin para lalong sumarap ang ating adobong spare ribs. Ayan. So ayan ang ating isang kilong spare ribs mga idol. Ayan, nilagay na natin. Syempre chinap-chap na natin yan. At syempre hinugasan na rin para maging malinis ang ating adobong spare ribs. Ayan, igisa lang natin ang igisa hanggang sa kumatas, hanggang sa patuyuin lang natin para maging masarap syempre ang ating uh, adobong spare ribs na pinalambot sa Coke mga idol. Ayan, naglagay tayo ng pamintang buo. At syempre naglagay rin tayo ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Ayan na nga, gisang-gisa na nga. At kita naman talagang natutuyo na siya at nagmamantika na mga idol ang ating spare ribs. Kaya natin ngayon nilagyan ng suka. Syempre suka dahil yan po ay adobo naman talaga yan. Ay, naglagay rin tayo ng isang sachet na maliit ng oyster sauce, yung nabibili natin sa tindahan na tag eight pesos or ten pesos ang isa. Ayan, at uh, patuloy pa natin igigisa at syempre yung ating seasoning. Ayan. Ayan, gisa lang natin ang gisa mga idol. Dahil yan po yung mga nagpapasarap, nagpapalasa sa ating mga niluluto. Nagisa-gisa, ayan. So ayan, nilagay na po natin ang ating soy sauce. So tansyado na lang natin mga idol. Tansyahin na lang natin sa isang kilo. Alam naman natin yan kung gaano na maalat na ba or hindi pa ang ating adobo. Ayan. Siyempre, unti-unti lang at maya-maya pagkatikip natin, pag medyo kulang, tsaka tayo magdadagdag ng ating timplada. Ayan. So ayan na nga yung Coke. Ayan, isang litro nilagay natin. Isang litro na buti, pero ang nilagay natin rito ay kalahati lang syempre. At masyadong damihan, baka masyado naman tumamis. So ayan, meron tayong kalahating bell pepper. Nilagay na po natin. Siyempre yung bell pepper po ay pampabango po yan sa ating adobo. Ayan, takipan lang natin at hayaan natin lumambot. Ayan, pagkalipas ng ilang ora, ilang minuto mga idol, ayan, medyo patuyo na at malambot na ang ating adobong pinatuyo sa Coke. Ayan, at naglagay na tayo rito ng siling labuyo at syempre yung ating siling panigang. Ayan, nilagay na po natin. So mahilig po tayo maglagay ng sili panigang sa ating adobo dahil yan naman po ay nagpapasarap mga idol. So ayan, luto na nga ang ating adobo na pinatuyo sa Coke mga idol. Ayan, pinalambot sa Coca-Cola. Ayan, at ganyan lang, napakasimple, napakadali ng ganitong sistema pero napakasarap. So ayun mga idol, luto na po ang ating uh, pinatuyong adobo sa Coca-Cola na talaga namang totoo pala talagang masarap. First time ko pong ginawa to na nagluluto tayo ng adobo na pinalambot sa Coca-Cola. Huwag na tayong mag-additional ng sugar dahil syempre tamis na po yung ating nilagay na Coca-Cola mga idol. So ayan, pwede na po tayong kumain at maraming maraming salamat muli sa ating mga followers. Ayan, magti three hundred k na mga idol. Kunting-kunti na lang, three hundred k followers na yan. Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga followers na nasa iba't ibang panig ng ating daigdig mga idol, lalong-lalo na yung mga O F W sa U A E, ayan, United Arab Emirates, ayan. At sa Europa mga idol, marami tayong followers sa Canada, ayan. Siyempre mayroon tayong mga followers sa Europe, ayan. At dito sa Pilipinas, ayan, sa Quezon City, napakarami nating followers. Luzon, Visayas at Mindanao mga idol, ayan. So sa mga gusto nga palang umorder ng ating bagnet bagoong, uh, nasa Shopee at Lazada na po. Pwede po tayong umorder at mamaya ilagay po natin yung link ng Shopee at Lazada. Isang pindot nyo lang, pwede na po tayong umorder ng ating masarap at loaded na bagnet bagoong. Ayan, salamat po.